Sa mga oras na ito ay inihanda ko pala ang aking motor dahil ito ay papalitan ko ng bagong langis. Ang motor na pala ito guys ay ginagamit ko sa pamamasada. Kasunod ko pala na inihanda ay aking mga kagamitan katulad nitong impact drill bilang pantanggal sa drain plug para mas mapabilis ang pagtanggal. Ang motor na ito guys ay apat na taon na pala ito sa akin. Kasunod ko na inihanda ay ang aking binili na bagong langis at oil filter. At kumuha na rin ako ng yabi para matanggal ko na ang oil cap. At kasunod ko na tinanggal ay ang drain plug. At tinanggal ko na rin ang filter cap. Ang gamit ko pala na yabi dyan ay ang Allen wrench na otso. At binuksan ko na ang bagong filter at isinalpak ko na ito sa butas. At binalik ko na agad ang filter cap at hinigpitan habang tumutulo ang langis. At ito na nga, wala nang tumutulo na langis. Kaya sinirado ko na ito, binalik ko na ang drain plug at hinigpitan na rin gamit ang aking impact drill.
Ang langis pala na ilalagay natin dito ay one liter at saka three hundred milliliters.
Ang langis pala na ginagamit ko rito guys ay ang Suzuki Ecstar. Ang sukat pala ng langis dito ay one liter and three hundred milliliters. Bali sobra siya ng three hundred milliliters sa pangkaraniwang uh, motor na one hundred fifty c c.